Mga nakakilala po sa akin dyan, maawa na kayo. <laughs> May text ako. Ay, sorry, may text ako. Sir, sushi! Sir, sushi! Konti na lang po!
Oh, bakla.
Para makauwi na po kami. Sushi po!
Number lang. Wala tayo pamasahe. Wala pamasahe.
Para makauwi na kami konti na lang.
Oh, madami dito.
Mga daw food ka na, Emma.
May-ari ng sushi.
Video ba yan?
Yes, I'm the owner.
Nakangiti ako kanina. Kala ko hindi video.
Sir, sushi.
Sir Pushy, oh, Pushy.
Sir, sushi!
Mamaya masabi mo dyan, Pussy, ah. <laughs> Sir Pussy.
Sir, sushi po. Bili po kayo.
Pussy, Pussy.
Sir, may free taste po! Ano, wala pa akong kilala na dumadaan, ah.
Pushy.
Sir, sushi! May free taste po.
Bili kang sushi.
Hindi, taga-tingin lang ako sa kanila eh.
Sir, sushi po.
Taga-bilang ka ng natingin ng sushi.
Yes.
Sir!
Hindi, taga-bilang ako ng taong dumadaan.
Sige po, bili na po kayo.
Masarap yung sushi, promise.
Natikman mo, natikman mo.
Oo.
Ikaw pa, natikman mo yung sushi.
Parang ano, mas matindi siya sa alak.
Sir!
Hindi ko siya...
Ay, ayaw nila ng sushi. Hindi sila mahilig sa Japanese food.
Kasi Filipino sila eh.
Eh, ba't naman ako? Ang sarap-sarap.
Uy, dito naman kayo.
Ikaw, natikman mo yung sushi.
Wow, lobat na naman ako.
Actually, first time ko lang makatikim ng sushi ah. At ngayon lang.
Bago California Maki?
Ano masasabi mo?
California Maki pala. Ako may tinda pero hindi ko alam kung ano lasa, di ba? Pero masarap siya ayon kay Jom.
Eh, syempre, ikaw may tinda, ako nagluto.
Masarap, masarap.
Ayon kay Jom.
Sabi ni Jom, pero hindi ako nasarapan
Masarap, pero
Sir, bili po kayo.
eh.
sinuka mo.
Uy, huwag kayo umayos naman kayong ganyan. Walang binibili. Sir, ayaw niyo po, sushi!
Free video and
May free taste po, may free kiss, may free video, may free picture.
free pussy.
<laughs> Uploaded sa YouTube to.
Uploaded sa YouTube, maano kayo?
Mga ano.
Sisikat.
<laughs> Sir, sushi!
Kakalat ang
Ang ganda naman
Sushi na po kayo.
pagkatao niyo, sushi.
nung nagtitinda ng sushi, oh.
Text mo nga to, sabihin mo nga pumunta dito sa sementeryo, bumili ng sushi. Eto, punta kayo dito, sementeryo. May binibenta si Jom. Bilis!